So, dadalhin ko kayo sa pinakamurang bentahan ng plastic. Dito ako bibili ng plastic kapag oo, mag-iimpake ako ng mga oo, pang-dispatch ako. <laughs> Sa Capiz, 'di ba, garbage bag ang nabili ko. Dito sa Raka. Dati sa loob ng monumento meron pila dito eh. Yes. Raka. Raka. Sa pila, dito po. Siyempre bulto bibilhin ko. Mas mura. Kaya lang pila nga lang. Yes. So, alam niyo na. Sa dyan. Lahat, anything about plastic, may handaan. Oo. Yung mga magnenegosyo ng ano, machine, ano, coffee machine, parang nawala na yung industriya na yun. Pero usually pila dito. So, Raka, ayan. Oh, malapit sila. So, ayan. Ang landmark. Raka. Pila nga lang. Magtsatsaga ka. Diba? Oh, diba? Mamaya mahulog ang mga kuya. So, ayan. Raka. Pila eh.
Kaya mo butasin yung ganito?
So, pila.
Pwede ka ng dyan, butasin mo dyan. Para Magagano na lang kami para hindi na.
Matagal. Matagal.
Okay na, Noy. Gusto mo?
So, off ko na.